Kung saan to?
Ayan, at labong muna po ang aming uh, tinalipan. Bay, akala ko rin nagatalip na rin ay marunong.
Marunong.
Ay, hindi pala. Ay, nagatanungan. Ay, ayan. Ayan, ito naman yung labong. Ang, hindi, ubod dyan. Ubod ng kawayan.
Labong dito. Labong ng kawayan. Labong.
Ay, labong ba yan? Ay, labong daw ito ng kawayan.
Ang, ang
Kakapula na ng mukha yan. Ah, oo nga, very good dyan. Ayan naman.
Tara ng lalamunan.
Kasunod naman ay labong. Aluya.
bawang,
Ala, sama-samahin na. Oh, ganyan talaga pang ano, pang malakasan.
sibuyas.
Ayan, labong naman ang aming ginisa, oh. Ito ang aming ilalahok. Dala ko din ng asag. Mm.
Nakakatuwa, are. Pero,
Pero mano,
yan, ma... Ano ba?
maliit lang pero isang oh.
Maliit lang. Mm.
Atin ito, oh.
Ah, pag ito naluto, may isang tagayanan siguro ito. Marunong na ako, pwede na.
Ang ganda ng sangkalan mo, ano ba yan?
Okay na. Hindi, hindi ko pwede yung,
Matagal na luto ito.
Ano yan, antik na?
oo, hindi ko pwede itapon. Hindi kailangan kong iniisipan niya na palitan.
Uh, mm-hmm. Basta't, basta't malinis, antik na yan.
Ay, talaga yan.
Maganda yan.
Ano?
Ito ang iyong pamana.
Oo.
Pamana ng iyong biyanan ang sangkalan.
Oo.
Oh, may isa naman po lahok na kasag. Ay, hindi na makitaan sa laki ng uh, kawa. Oh. Ayan, kasarap niyan. Ay, grabe sakit sa mata eh.
May lasa na ga?
Ayan, ito yung pinanguha namin kahapon na tawag dyan.
Ampalaya.
Ampalaya daw ng ampalaya ligaw daw yan. May ligaw pang nalalaman.
Maliliit na, parang yung pampupot.
Ay, di yun yung ma, ano, yun yung bunga ay mapaik.
Parang pampupot.
Ito rin kami ng ganito, tinapa. Isang kulo na lang. Ay, naku po, sakit sa mata. Mm, naku po, Maria Josep. Kami tinipid sa kanin, oh.
Bawas daw H B.
Grabe na to. Ang sarap. Ito po ay uh, labong-labong yung ano ng kawayan.
Ah, labong.
Tapos ito ay langkang na. Yap, latik-latik sa gata. Tapos may tinapa. Oh, ayan. Ay, grabe na to, oh. Mm.
Yummy! Oh no!
Ako'y naiinggit sa inyo, ako'y magkakamay din.
Tapos may tapa pa.
Parang hindi busog.
Oh, ayan. Tapos may sausawan pa, oh.
Yan.
Mm.
Oh my God.
Grabe, oh. Wasak. Ang kaldero.